Okay, good morning mga tol. Ayan, panibagong araw at panibagong vlog. Ah! May hilo ka, hindi, hindi ka nagdala ng dahon bayabas. Hindi ka nag...
Ah!
Dahon bayabas, hindi ka nagdala.
May oregano dito.
<laughs> Oh, pinapatay na yung aircon ah. <laughs> Ayaw na mag-aircon, no? Lalamig si Makmak.
May tubig. Ah, ba't tumakas yung tubig dyan?
Ha? Tumaob yung ano, yung galon. Ayan, nandito na rin yung grass cutter. Saka yung stretcher.
Grass cutter ba yan?
Oh. Spaghetti. Spaghetti si Makmak. Ayan, harvest ng sitaw pang pang fifteen, fifteen harvest ng sitaw.
Eh, yung ano na yun, wala akong hawakan yun.
Medyo kagigising lang. Ayan. I don't know. Makmak, oh.
Baka nagsaing.
So, ayan. At ayusin muna natin. Stretcher. Ay. Mac, tigi-tigisan na tayo ng grass cutter, Mac. Lalagyan bang ano to? Kahoy?
Buho.
Buho?
Ayun, kaya pa yung sitaw lang naman yun.
Buho, Mac. Aba!
Sabi, buhatin niyo ako, bilis. <laughs>
Sandali, sandali! Buho kang buho, dalawa.
Bakit?
Panghakot na ano yan.
Ay!
Lalagyan natin sa gilid, oh.
Nasa yung lubid?
Lubid.
Duyan yan eh. <laughs>
Makmak!
Bakit ay
Babawi si Makmak. Si Makmak muna pipitas ng sa akin. Okay na yung paa natin, kaya lang bawal pang ano, mabasa.
Okay na siya. Medyo humupa na yung kanyang maga. Bawal lang mabasa. Basa pa yung damo. Daming bunga. Siguro pagka natuyo yung damo mamaya. Pag bumaba na yung hamog. Ayan, at uh, habang tayo naghintay, maglinis muna tayo. Ayan, dinamuhan na natin yan. Mamaya natin kakartilyahin at uh, may nahakot na. Ayan, oh. Pipilian muna natin. Tapos yung dito sa harap, mamaya na pagka nakayari tayo siguro sa sitaw. Kakalisin ko pa yan. Ito yung gagamitin sa uh, stretcher. Ayan, nakalabas na yung kartilya. Mamaya na lang natin lilinisin siguro to. Yung damo na yan. Ayan. Para malinis.
Bali yan. At kinikinis lang natin tong hawakan para iwas subyang. Kahit yung mga dulo-dulo lang, yung hahawakan lang. Para maiwas tayo sa subyang pag uh, naghakot. Masakit din pag nasusubyang. Pwede na akong mga kain eh, pre. Kubo na eh. Katagal kasing ginagawa. Maghahakot na. Okay, mamaya na natin kinisin. Kini. So ayan, binuo ko na rin kinayas. Gagamitin na kasi eh. Kakas kikinisin ko pa sana eh. Hmm. Maghahakot pa sila. Ayan mga tol, kain muna tayo. Nauna na silang kumain. Ayan po yung ulam namin. Ah, ano? Sitaw, ampalaya, okra, tsaka buro, tsaka po tilapia ang pirito. Masarap gulay.
Nangyari dyan! <laughs>
Kawawa naman. Ay!
Ayan, nalapak na.
Ay!
<laughs>
Ayan.
Pwede daw.
Nabali kawayan.
Ha?
Pwede daw kay Bennett.
Ayan, uh, nagkatambakan na ng sitaw. Nasa kalahati pa lang, nasa kalahati pa lang daw sila.
Oo.
Kalahati pa lang. Nangangamoy dalawang laksa. Makuha sana. Di marunong si Makmak. Namak, di ka marunong.
Ah. Hindi marunong.
Pinakakinis ko yung kawayan, binali mo.
Ayan na.
Sir, oh. Sir.
Kalalaki ng kawayan.
Sir, niyayabangan ako ni Makmak. Dinrive yung kartilya, may sounds pa. Wala lang ako lisensya, hindi ko madrive yung cultivator. <laughs>
Hindi ka marunong, Makmak.
Tara, Mak.
Katagal-tagal kong kinikinis, binali mo.
Aba, silang dalawa may kasalanan. Binuhat nilang puno.
Ay, ah, ito ma.
Ito, sama ako.
Para, para kasi dahil kita.
Lo! Ang iiwan ka.
Kaya lapit sa mundo.
Napahingi tenga ko, pre. <laughs>
Hindi na pa umaandar yung makina.
May pumaandar makina.
Hindi init. Kaya ulan.
Ay,
Ayan, bali sumundo ng magtitinor at uh, mukhang madami yung mapipitas ngayon.
ano mukha? Madami.
Anong mukha daw?
Talagang.
Mada <laughs> madami daw pala talaga. <laughs> Ayan na.
Yun na, sa ilog.
Isang batalyon ah, isang L three hundred. <laughs> Kadami sinundo magtitinor ah.
Marami pa ang ano, marami pa ang pitasin. May isang laksa na yan eh, pre.
Hmm,
Lahat yan eh.
Sobra yan.
Ha?
Sobra.
Mga dalawang laksa.
eh.
Pwede na.
May ito lang ako.
Sa twenty.
Dito di pa kami naka... Hanggang sa may drum pa to.
Ay, ala, oo nga.
Nakalati na to.
Ay, kadami.
Ano pre?
Ay, grabe yan. <laughs> Ang dami.
Ito po daw. Tara na.
May nawakaya pa. Kaya
Ah, pa na kami.
<laughs>
Kadaratang ko pa mo.
tatlo pa yan doon.
Tatlong butas.
Tudling.
Tapos
Pera to.
Ay, kataas.
nangingilo pa yung ano ko.
Kaya kaman, nangihilo na yan ako.
Yung kuko ko. Masakit ng i ano. Purot.
Ay, pahagis ng ano ta? Goma.
Hindi na.
Oh. Ay, sorry ka. Pag kasi, apo.
Ere ka po ano? Ito mo yun po.
Kita.
Yung, yung, yung bunso mo, kalaki na eh.
Opo, ay, naiwan na nga kami. <laughs>
Gulat ako.
Oh, boss. Oh.
Dumula.
Mga pang ilan pa?
Ang dami pa.
Makaya pa mga one point five.
Sobra.
Sobra. Isang laksa.
Dalawa.
Dalawa laksa pa niyan.
Oo.
Aba, dede nakatatlo tayo pagka nakadalawa yan.
Bawi eh, no?
Bawi tayo.
So ayan, at uh, nakapagsakay na rin dito. Para pag dumaan yung truck, itatakbo na lang ni Makmak yung L three hundred. <laughs> Eh, Mak?
Tatakbo tutulak.
Tutulak pala, tutulak.
Hindi, papasok sa.
Hmm.
Ano ginagawa niyo dyan? Ha? Ang gagamba?
Ang gagagaw.
Mamayang gabi pa yung gagamba!
Katanghalian tapat, kama.
Katanghalian tapat niyan.
So ayan pa yung pinipili.
Wala pa rin sa lagubang dyan.
Dami pitas ah. Bawi.
Ilan pa yun dito? Yung size pa yan?
Isa is dice pa yun nandyan?
Quince.
quinse.
Quince.
Mabingi tamo.
Quince, tig isang libo na lang yun, pre.
Sino lang?
<laughs> quinse, tig isang libo. Ay, bawi.
Quince mil. Quince mil.
Mga limandaan lang.
Hindi ko mainitan.
Yan, yan.
O, andyan!
Yan, yan.
Kabait naman.
Ha?
Bahay.
Halika, paypayan mo ako.
Makmak, huwag mo mga pinahayaang hindi nakakainom ng mga gamot yung mga yun ah.
Tinamaan ata.
Eh, si Makmak nga, hindi nakain kami pa.
Di ka, ay, di ka pa rin. <laughs> Di ka rin ba nakainom?
Hindi.
Kaya pala pare-parehas kayo eh. <laughs> Oh, nag-aaway na naman ah.
Magbigayan kayo! <laughs> Nag-aaway na naman kayo eh.
Oh.
Hoy Makata! Aba.
Sunod, huwag na kayo tumanim ng sitaw.
Kaya nyo magbigay na.
Parang garo, umuupo pa.
Ano oras na?
Mag-aalas tres pa. two fifty-two.
two.
Hindi lang ganun.
So ayan, two fifty-two. Pumipitas pa ng sitaw.
Anong tupag nito? Alas tres na.
Oh.
two fifty-two nga sa akin to.
two fifty-two nga.
Eh sa amin, alas tres na, mainit na rin eh.
Ah.
Okay. <laughs> Yun ang base.
Buti kami alas singko pumipitas.
Di malayo.
Kayo abutin kayo alas nuwebe dyan.
Hindi.
Kapag
Mad- mabilis lang to pag dumating si Bennett.
Asus!
Hmm.
Bakit kung saan tatlong Bennett yung darating?
<laughs>
Ayusin mo yung pitas kasi lakyakan lang naman eh.
Si Makmak kawawa, walang kaparis.
Ha? Ay, yung kapares ko pilay eh.
Parang nagpapasakit ng loob.
Titinor na lang.
<laughs>
Pipilay-pilay kasi ka pares mo, kukuha ka ng pampares. Yung pipilay-pilay pa.
Ewan ko.
At napalo ka ba kasi to?
Nasipa nung motor.
Hindi ka kasi marunong humanap ng katandem mo eh.
Hindi. Wala yung ano yung motor eh. Hindi na ikisama eh.
Hmm.
Ang sagot nun, Marino.
Ayan na po isang buyer.
Ang sagot nun,
Yung mga aitanon.
Nagdat...
tayo maputi.
Ay!
<laughs>
Tingnan nyo kayo nagkakagulo dyan. Tingnan nyo si Makmak.
Tahimik na ako, may pan- spaghetti na eh.
Oh. <laughs>
Kilala naman namin na pagka may pagkain, tahimik yan eh.
Aba, syempre di ako magtatawag. <laughs>
Bago sa amin yan.
eh, eh kung maubusan?
Net, meron na.
Ay, ba't na ako ginagano mo yung sarili?
Net!
Scatter nga daw ni Ambi, sabi ka, ano si Ambi, ano?
Alam ko paborito mo yung spaghetti eh.
Hindi, dalawang araw.
Ano ang araw?
Kaming dalawa ni Ambi, ano lang, ano, ano lang.
Hmm.
Kalahating araw lang.
Hindi, hanggang alas dos. Mag alas tres.
seven thousand lang daw yung ko na
Hala, mahina.
Eh, late na daw nakapagpa-order. Eh, di, di niya siguro expected na ganyan karami.
Dati ka mo.
Ginawa po ka na dyan, saka ka magmerienda ng
Ayun nga.
Mm.
sitaw.
Nag...
Ay,
<laughs> Nakakain. <laughs> Lagyan mo ng sauce.
Merienda ka na oh.
parang spaghetti rin yun.
Ito.
Hindi, magtinor, kakuwari.
Ah, yung bibong daw ni Ambi sa'yo.
Sa ako rin.
Ayan, pagdala mo na isang libo.
Sabi nga po, Tara! Wala, napulot namin.
Ano sabi mo?
Ayoko na, bukas naman.
Bakit?
Ay, sobrang dami. Pala kung matatabo na kami ng sitaw doon.
Ay ba, kadami naman ata.
Napansin agad yung camera.
<laughs> Ha?
Napansin agad yung camera. Uh.
Kadami naman ata, no?
Sobrang dami.
Maraming tira. Pagkalaksa, kayang pitasin ngayon.
Sanlaksa pa, kaya.
Ha?
Oh.
Alas singko na.
Sanlaksa. Kaso wala nang bibili doon pag pinitas natin.
Matutuhan, lambot na rin.
Si Pitas kaya Jerry, sagad ko ah. Oh.
Ha?
Oo, sagad nga eh. Kanina man meron din ako mga, mga
Hindi, nadamay lang yan.
Wala na?
nagkakamag-anak.
Oh. Ne.
Hindi, yeah, kaya may malit ka
Hindi.
Oo.
nakikita. Siyempre, kakaapura,
Yan malamang yung mga
Oh.
kakaapura.
Tsaka hindi, napagod na, napagod.
ganyan kalalaki.
Oo.
Na ano na yan, yung kumbaga, nag-reflect na sa araw.
Hmm.
Kakaapura.
Paningin malaki na.
Oo.
Kakaapura yan.
Ay.
Parang naduling na rin kami sa...
Eh, ilang, ilang oras na rin.
Kala kanina pa kami pumipitas na eh.
Mak, ano?
Wait lang, ito yung parcel.
Ah? <laughs>
Grabe siya.
Eh, kaaga ko dumado, wala na kayo. Wala na F B.
Kami.
Tinanghali nga eh.
Ano? Kaya pa?
Pahinga lang namin, inom eh. Tapos kape, tapos lusong na naman.
Kaya pa yan.
Kaya namin pitasin, problema yung buyer.
Eh, anong oras kasi?
Yung kapitbahay namin, nasobrahan sa kape, may baril.
Oh. Oh.
Nakalabit yung gatilyo, patay. <laughs> Kaya huwag kayong magkakape.
Eh, wala naman tayong pa rin.
<laughs> Hindi, itak yun sa atin eh.
Ayun lang, oh.
<laughs> Sa grass cutter eh.
Oo nga, ne.
<laughs> Delikado yung kape.
Hindi, pero masarap niyan hanggat nagkukwentuhan, hanggat namimili.
Oo. Oo, masarap.
Pero sa ano, masarap magtimpla si Manman ng kape.
Ayun ang wala akong akaalam-alam sa ganung pagtitimpla. Oo, noon pa.
Hmm.
Biyasa ka sa Angeles.
Kasi kahit sa bahay, si Bilog ang nagtitimpla ng kape ko.
Ayun.
Eh, mas maganda yung masubukan mo nang may experience ka.
Kaya mula't simula, yung pagtitimpla hindi...
Sabihin mo muna sa vlog na batas ka.
Oo, akong batas sa amin.
Yun.
Sino tiga-tupad?
Oo. Siya lang nagpapatupad.
<laughs> Pero ikaw yung tigalaba.
Ay, hindi, wag mo na, wag mo na yung sinasama sa ako.
Pagka, pagka mga ganung usapan, huwag mo nang
<laughs>
Oo, wag mo sinasama yun.
sinasama sa vlog yun.
Mapapakinggan ni Ate Bilog yan.
Ay, hindi. Di ba kanina, may malakas na
Malaner ne.
Iba na yun eh.
Malaner.
nagsasabi.
Oo.
Oh.
May maglalaba pa daw, day off daw niya kanina eh, di lang natuloy eh.
Ta
Huwag mo sinasabi yung gano'n na.
<laughs> Maglalaba daw siya eh.
Huwag mo nang banggitin ng pangalan.
parang
Ah, di ko na babanggitin yung
Oo.
Hindi,
parang siner.
pangalan.
huwag mo nang
Ah.
Huwag ka nagbabanggit ng pangalan.
banggitin.
Parang siner. Nagkakaano nyo eh, ka naglalaba kayo eh, ganyan.
Oo.
Tapos, tayo ikaw, di ka naglalaba. Nakikita nyo ako eh, kang ganyan. Ma madilim pa lang daw, nagsasampay na siya. <laughs>
Madaling araw pa na nag-alam.
Madaling araw, naglalaba siya. Tapos ay gabi, madaling araw isasampay na para daw hindi siya napapansin. Eh si Tito Elmer daw laging napapansin eh.
Hmm.
Ayun pala.
Tawa naman.
Nakapulot ka ng teknik.
Hmm, ba siyempre.
Gabi ka maglalaba, sasampay mo ng madaling araw.
Ay, di ba?
Gabi.
Para hindi ka maki matatanong sa inyo.
Hindi ngayon, ngayon sanay na yung mga bata, gabi pa gising na eh.
Oo.
Gising pa eh.
Gising.
<laughs> Nakikita pa rin.
Makikita pa rin.
Oo. Pero dadagdag na yung views mo ngayon.
No. Mada pero madadagdagan,
Mahal.
Oo.
madadagdag.
Nakabandel na eh.
Oo.
Oh, yun oh.
Dadagdag.
Number one ano niya si Ate Lep.
Ayan oh. Mamaya iba-vlog natin.
Oh, ilan na views mo yan pag namigay ka ng sitaw?
Anong klase ng kasangga? Pinariringgan mo yata ako. Ha?
Yung upload, pagka nag-upload ka, yan na naman dadagdagan natin.
Oh, ay, ilan, ilan dadagdag?
Magbibideo tayo.
Ilan, ilan, ilan?
Huwag kayo maingay na.
Ilan? Ah, sige, sige.
Kasi sira yung video eh.
Ah, yun.
Please quiet.
Pero kasarap niyan.
Alam mo ba yung kapitbahay nga namin? Nakabaril talaga yun. Hindi kita nilolo.
Wala naman yata yung baril.
Hindi, itak nga lang sa grass cutter.
Wala naman tayong baril eh.
Ay.
Kung aabot daw sa oras eh, dagdagan daw yung eight thousand eh. Sabi ko, kaya nga ako hindi na pinano, hindi na kaya ng <laughs> ano.
Hindi na kaya kami.
Hindi na kaya ka akong ano yun.
Ilan tudling pa ba, pre?
Bukas kamo.
Wala to din.
Sabi mo bukas eh.
Nalaw lang namin pre yung siyete tudling.
Sa'yo lang siya.
Kinaliskisan lang namin.
Ah, natapos?
siyete, apat yung...
Oo.
Oo, nalaw lang namin. Pasukan mo ngayon para di mo dapat.
Pasukin mo.
Ha?
Pasukin mo.
Ba't papasukin ko pa? Naniniwala naman ako sa inyo.
Pag pinasok niya, hindi maniniwala na.
Kayo lang naman din naniniwala sa akin eh. Pag sinabi kong pogi ako, tanggi kayo eh.
Eh, si Makmak lang naman ang kwan dyan eh. Kung...
Mahirap kalaban may tama.
Ah, okay, maingay oh.
Oh, wag kami.
Naka-vlog ako.
Naka-vlog si Manman.
Ayan.
Kung kailan naman kikibo yung isa, ikaw naman, huwag ka maingay.
Ayan.
Bastos ka. <laughs>
Ayan mga kabukid, ayan. Sa mga viewers po natin, ayan oh. Meron na tayo, ayan oh. Sa viewers, at saka sa mga silent viewers,
Suhol!
Kay Maingay!
ayan.
Ay!
Thank you, thank you po. Ayan, may pasito tayo bukas. Ayan.
Alam mo kasama chicharon yan.
Wala po tayong chicharon at uh, yun nga, hindi natutuyo.
Pero pwedeng umutang kasi may tindahan ka, di ba?
Uh, nag-uulan. Ayan na.
Pwedeng umutang.
Nang
Toyo, si Charon.
Patay tayo dyan.
ay, hindi na po kami nagpapautang at uh, matagal-tagal na kasi yun nga, hindi nga natin nasisingil. Ayan. So, sitaw na lang. Ilaga nyo na lang.
So, ibig mo sabihin, lahat ng nanonood sa'yo, kailangan may sitaw muna.
Eh, uh, bibigyan natin ng libreng sitaw. Ayan. So, baka may suka kayo sa bahay. Uh, kung wala naman, kahit asin lang.
Ah, gusto mo pa madagdagan yan?
Tubig asin. Yun. Yun na lang ang magiging sausawan natin.
Pagdala mo si paring Ambi mo.
Ah, parang ambe.
Oo.
Okay.
Oh. Dagdag din yun.
Ayan.
Eh, paano kung nanonood yung taga-Canada?
Marami-rami yan, oh. Taga Canada, hindi natin mabibigyan ng sitaw. So, papadala na lang natin, ano?
<laughs> Uh, eh, hindi manonood yun. Hindi mo napadalan.
Papadala na lang natin. Kung kailan darating, maghintay siya.
Hindi doon na lang siya manood na.
Oo. Bahala na, pero papadala natin. Hindi mo lang alam kung kailan.
Ayan, napagod na kami pumitas ng kwan, sitaw mga kabukid. Nilubayan na namin. Ayan. Mukhang bukas siguro baka patay na ikuko namin bukas. Ayan, balikan na lang namin bukas.
May gamot dyan ah. Ayaw mo ng gamot?
So ayan, at uh, nakatapos na kami nagtinor. Oras na, hahabol lang sa yung ano yan, ng uh, buyer. So hindi pa natapos yung pitas lahat. Naghalo lang ng ano, ng uh, bunga na malalaki bukas, balikin bukas. Yung malalaki lang ang pinitas dito. So, hindi na kinaya. Bukas naman eh, pwede pa naman bukas yan. May buyer naman tayo bukas. Yung kumuha na yun na huli na to, siya rin ang kukuha bukas. So bali naka twenty-two thousand nine hundred ang good. Tapos yung segunda is naka three five. Dami. Parang hindi ano, talagang pinili lang yung malalaki para bukas pwedeng pitasin ulit. Hindi masyadong lumaki. Pero madami pa to. trese, trese tudling ang natitira. Tapos order pala sa ano, sa tindahan na limang kilo sili. Pitas pa kami ng limang kilo sili. Kaya sana tatlo kung may oras pa. Kaya lang wala nang ano, wala nang oras. Grabe bunga. Hindi kinaya ng isang pitasan ng tatlong laksa. So ayan, at uh, gabi na. Alas sais na ng hapon. Hindi na. Ayan, at uh, papaalam na rin po tayo sa ating vlog ngayong araw. At muli po, maraming maraming salamat sa walang sawang suporta at panonood. Kita-kita po ulit tayo next vlog. Ingat po lahat at uh, God bless po. Bye!